Magandang buhay para sa lahat. Ito na naman ang panibago nating video. Nagawa nga pala ako ng aking bahay. At pagkatapos ay nagluto na rin ng masarap na tulingan. Tara at samahan niyo ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay binubungan ko na nga ang aming kusina. Matagal na nating pangarap na magkaroon nito. Inuna muna natin ang bubong nito para hindi agad masira ang mga kahoy. Malapit na kasi ang tag-ulan at kailangang mabubungan muna natin ito bago pa ang tag-ulan. Dahil nga sa hirap ng buhay ay hindi natin mabigla ang pagpapagawa nito. At dahil nagtitipid tayo ay hindi na natin ito inupa. Tayo na lamang ang gumawa. Medyo mahirap nga lang para sa akin ang ganito dahil first time natin na magbubong. At sabi nga nila na kapag electrician ka ay pwede kang karpintero, mason at kung ano-ano. Matapos nga na makapagbubong ay ito na ang resulta ng ating ginawa. Dahil nga sa pagbububong ay nagutom tayo. At sakto namang may bayabas dito sa may bahay. Kaya ito na lang ang ating ginawang merienda. Napakasarap ng nakuha nating bayabas at sobrang tamis pa. Matapos makapagmerienda ay pumasok na ako sa trabaho. Dito nga pala tayo nag-iinstalasyon ngayon. Inaayos natin ang mga spa-spaghetti wirings dito. Nang sa ganon ay hindi masamang tingnan para sa mga taong nagsisimba rito. Matapos nga ang maghapong pagtatrabaho ay nag-decide na tayong umuwi. Malapit na kasing umulan. Takip silim na nga nang tayo makarating sa lugar na ito. At pagkarating sa bahay ay agad tayong nagtanong kung ano ang ulam. Subalit wala pala kaming ulam. Kaya naman agad akong bumalik para makapagpahilas sa Simboryo. Wala kasing lumaot sa aming lugar. Kaya naman pumunta agad tayo dito. Pagkat ang mga tao dito ay napakasisipag magsilautan. At nang may dumating agad na bangka ay agad tayong tumulong. Ito nga pala ang kanyang huli. Matapos ito ay sumalubong ulit tayo sa bago pang dumating. Kailangan nating maging mabilis sa pagsalubong upang marami nating mapahilasan. After nating maitaas ang bangka ay heto na, namimigay na sila. Binigyan nga tayo ng isang pirasong tulingan ni Uni.
Salamat pare, dahil sa'yo meron na kaming pang-ulam. Lahat kaming mga sumalubong sa kanya ay binigyan niya ng tigi-isang piraso. At sa part na to ay nagulat tayo. Binigyan tayo ng dalawang pirasong tulingan ni Tol Tuni. Salamat sa'yo tol, love na love mo talaga ako. I love you. Matapos makapagpahilas ay nag-ikot-ikot pa tayo upang makita ang mga huling isda ng mga taong lumaot dito. Nanood tayo ng mga isdang kinikilo. Napakasarap kasing pagmasdan ng mga isda, lalo na pag tinitimbang na. Matapos makapanood ng mga tinitimbang na isda ay nagpahilas pa tayo para madagdagan pa ang ating mga napanalubungan. Dahil sa dami ng ating nasalubong, ay eto na pala ang ating napahilasan. Grabe mga idol, napakarami. At nanghingi pa nga tayo ng plastic para mailagay ang ating isda. Grabe, napakarami. Halos isang kilo ito. Matapos makapanalubungan ay nag-decide na tayo na umuwi. Nang sa ganon ay maluto na natin ang ating pang-ulam. At nandito na nga ako sa bahay. Masayang umuwi, dala-dala ang aking mga isda na napahilasan. Agad sumilip sa bintana ang aking asawa. Nagtanong siya kung ano ang aking dala. Agad kong inangat at pinagyabang ang maraming isda na aking napanalubungan. Matapos ito ay hinanap ko agad ang aking parilya. Naghanap na rin ng bunot para makapag-ihaw. Matapos makakita ng mga bunot ay kinusnit-kusnit na natin ito para makapagpaapoy at makapag-start na sa pag-iihaw ng ating tulingan. Matapos mapaapoy ang bunot ay inilagay na natin ang ating parilya. Habang pinapainit ang parilya ay hiniwa-hiwa na natin ang isda. At matapos ito ay nilagyan na natin ng asin. Matapos malagyan ng asin ay isinalang na natin ang ating isda. Dalawang piraso nga lang ang ating iihawin at ang tira ay isasaing natin sa asin. Matapos ang ilang minuto ay binaliktad na natin ang ating isda. Matapos baliktarin ang ating iniihaw ay pumunta tayo sa kusina upang intindihin naman ang ating isasaing sa asin. Matapos ito ay nagprepare na rin tayo ng ating mga panamya. Naglagay na rin ng uling sa ating kalan upang makapag-start na tayo sa pagluluto ng ating sinaing sa asin. Sa iba, ang tawag dito ay pinangat at ang seasonings dito ay asin, magic sarap, sibuyas bawang, paminta, suka at mantika. After mailagay ang lahat ng panamya ay isinalang na natin ito. At pagkatapos ay pinuntahan na natin ang ating inihaw. Saktong-sakto mga idol, luto na ang ating inihaw na isda at sa amoy pa lang ay ulam na. Hinango na nga natin ito at para mamaya-maya ay makakain na tayo. Agad natin itong dinala sa mesa at nag-prepare na rin ng ating sausawan. Toyo at kalamansi lang ay sapat na. After nga nito ay sinilip natin ang ating sinaing sa asin. Tiningnan natin kung ito ay luto na. At sakto mga idol, luto na ang ating sinaing sa asin. Pagkatapos nito ay nagsandok na nga tayo para makapag-start na sa ating hapunan. Grabe mga idol, napakasarap na naman ng ating ulam. Kain po tayo mga katalong. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga idol. Napakasarap talaga ng inihaw na tulingan. Plus meron pa tayong sabaw ng sinaing sa asin. Higop sabaw man din. Ito po ang ating latest video. Salamat po sa pag-share, comment, pagre-react. Ingat kayo palagi. God bless!